Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 12 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santos Nereo at Aquileo. Kamusta? May mga banal na Nereo at Aquileo ay mga sundalong Romano ng ikatlong siglo na naglingkod sa imperial na hukbo sa ilalim ng emperador na si Diocletiano. Silang dalawa ay mga kapatid sa pagpapakain na lumaking magkasama mula pa noong kanilang kabataan. Isang araw, habang sila ay naglilingkod sa Roma, sila ay hinarap ng isang moral na dilema. Iniutos ng emperador na si Diocletiano sa kanyang mga sundalo na lumahok sa mga pag-aalay pagano bilang parangal sa mga Diyos ng mga Romano, ay na kategorikong tinanggihan nina Nereo at Aquileo dahil sa kanilang Kristiyanong pananampalataya. Nagpasiya silang umalis sa hukbo sa halip na talikuran ang kanilang pananampalataya kay Hesukristo. Ang kanilang pagtanggi na mag-alaala sa mga Diyos na paganismo ay nagresulta sa kanilang pag-aresto at pagsailalim sa mga malupit na pagpapahirap. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok, nanatili silang matatag sa kanilang pananampalataya hanggang sa kanilang pagiging martir. Sa wakas, sila ay hinatulan na malunod sa dagat na nangyari mga taong 303 sa Porto Italia. Narito ang isang dasal na inilalaan sa mga banal na Nereo at Aquileo. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ng mga banal na Nereo at Aquileo, mga martir ng Kristiyanong pananampalataya. Bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanilang pagtulong, ng tapang upang ipagtanggol ang aming pananampalataya kahit na sa harap ng kahirapan. Naway ang kanilang halimbawa ng katapatan ay magbigay inspirasyon sa aming sariling pangako sa iyo. Mga banal na Nereo at Aquileo, ipanalangin ninyo kami sa aming mga sandaling pag-aalinlangan at kahirapan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San Pancracio ng Roma, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.